Ang tagal. Ang tagal.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Nais ko po sanang ipamahagi sa inyo ang aking nalalaman tungkol sa mga batang walang patutunguhan sa buhay o ang mga batang lansangan. Maraming batang Pilipinong lumalagi at naghahanap buhay sa lansangan. Kaawa-awa ang kalagayan ng mga ito. Kailangan nila ng kalinga at pagmamahal ng kapwa. Matatawag pa bang kabataan, pundasyon ng isang matatag na republika? Hayaan niyong ako ang magbukas ng pinto upang maipahayag ang sigaw ng bawat kabataang napag-iwanan na ng panahon. Ayon sa artikulong aking nabasa na nagsasabing ang bawat bata ay may karapatan, karapatang makahawak ng libro at lapis, mahagkan ng haplos ng kalinga, proteksyon at pagmamahal ng isang magulang, matustusan ang pangangailangan at, at madama at masilayan ang kagandahan ng mundo. Bakit ganito? Sa bawat paggalaw ng oras, kahirapan ang bumabalot sa mga palad ng sangkatauhan. Kasabay nito, ang paglobo ng populasyon. Ang mga tao ba'y nag-iisip o sadyang mapurol ng utak? At talagang at talagang nakasanayan na ang pagluwal ng sanggol bawat taon.
Hindi kasi nilagyan ng scotch tape eh.
Matapos nito'y papabayaan na parang basahan ang mga batang nabuo, di dahil sa pagmamahal, kundi sa ito'y bahagi na ng sirkulasyon. Noong ikalawang taon ko sa sekundarya, nasabi nga ng aming guro na maswerte raw ang panganay na anak dahil siya ay nabuo ng dahil sa pagmamahal. At ang mga kasunod na at ang mga kasunod naman ay habitual na gawain na lamang raw. Nakakatawa, di ba? Pero yan ang realidad. Kasabay, kaya ngayon, sa bawat pagtaas at pagbaba ng araw, ay siya rin pagsilang ng mga batang sinuwerte. At ang iba naman sinawing palad at sa lansangan na lamang ipagpapatuloy ang magulong buhay. Sila ang nagsisilbing muka ng di umuunlad na bansa.
At malalintang hindi maalis-alis sa pagkakakapit sa kahabaan ng lansangan saan mang sulok ng kamunduhan. Sa bawat araw na tinatahak ng aking mga paa ang kahabaan ng sentro, isang obserbasyon ang nabuo sa mura kong isipan. Alam niyo bang may iba't iba na uri ng mga batang lansangan? May mga may mga batang sa gabi ay naglalako ng sampagita, candy at sigarilyo upang makaambag sa kani-kanilang pamilya at at ano ba yan? Peligro ang pinagdadaanan para lang may mapagkakitaan. Sa kabilang dako naman, may mga batang sa umagay masayang nakikipagpatintero sa mga bihikulo. Namamalimos sa simbahan, parke, at tindahan. Makatapos maka, mata, makatapos makadilihensya ay pawang nasa langit ang pakiramdam sa pagsinghot ng rugby. Ano kayang kapangyarihan ng taglay ng rugby? Sabi ng iba'y nakakapawi ng pagod, gutom at problema. Sa madaling salita, ito ang nagsisilbing bitamina at nagsusupply sa malatingting nilang pangangatawan upang <laughs> upang harapin ang pagsubok na nadala ng buhay. Pagpatak ng dilim, pagpatak ng dilim matapos
Matapos ang.
matapos ang maghapong pakikipagsapalaran, sila'y tutungo sa kani-kanilang lungga. Meron sa isang abandonadong gusali, container, automobile, karton, parke, at mismong sa gilid ng kalsada. At ang pinakamasaklap sa lahat ay ang mga sindikatong ginagamit ang mga batang musmos. Pinagbebenta ng mga droga, pinagnanakaw, o kaya ipinagbibili. Kabas- kadalasang inaabuso, pinagbubuhatan ng kamay, hindi pinapakain, sa halip, ikinukulong at pinapatay pag walang maipresentang pera. Ang sakit isipin na walang magawa o hindi mabigyan ng solusyon ng ating natutulog na gobyerno ang problemang ito. Ano na lang ang sasabihin ni Doktor Jose Rizal sa kanyang kasabihang, kabataan, pag-asa ng bayan, kawawang kabataan. Sino ba ang dapat panag Sino ba ang may pananagutan? Ang mga magulang o ang gobyerno? Kayo na ang bahalang humusga. Muli, isang magandang hapon po sa inyong lahat at maraming salamat.